Hello mga kumarites, ito nga pala yung ganap ko kaninang umaga. Tuwing day shift nga ako ay ito na nga ang aking magiging ganap araw-araw. Medyo malayo na nga ito sa aming bahay kaya hindi ko na nga ito pwedeng lakadin. Pagka nga nag-night shift ako ay samahan niyo ulit ako kung ano magiging ganap ko naman. Dahil nga medyo malayo to sa labasan ay alam niyo naman ako, napakatamad kong maglakad. Ay sa malamang sa malamang ay doon nga ako bababa sa malapit na pick up route, yung hindi na nga ako maglalakad. Gustong gusto ko na nga mag 9 to 7 kami para hindi na nga ganun kaaga ang gising. Kasalukuyan nga ng mga oras na yan ay nag-aantay na nga kami ng shuttle. Sa una nga ay nakapila pa pero pag dumating na nga ang shuttle kagulo na. Nawawala na sa pila kaya naman kahit ako ay nasa uli ay nakikiuna na nga rin ako. Pagkawas nga ng hapon ay ito naman ang bumungad sa akin. Pagkakalakas ng ulan mga kumarites. Ito ang ayaw na ayaw ko kapag ka nga may pasok. Dahil nga pagka nga ganitong bed weather ay masarap na nga laang matulog. Ito nga din ang ayaw na ayaw ko kapag ka panggabi ako. Dahil sa totoo lang, no joke mga kumarites, kapag ka nga naulan at tinamad ako ay talaga namang sick leave yarn. Pero syempre dahil nga nag-eviction pa ngayon ay talaga namang bawal muna tayong mag-absent. Dahil nga medyo malakas na ang ulan, lahat nga ay gusto na makaakyat sa shuttle bus. Inantay ko na nga muna sila makaakyat para nga naman hindi na tayo makipagsiksikan. May payong naman ako kaya lang ayoko nga buksan kasi nga mababasa. Pero syempre joke lang naman mga kumarites, nagpayong pa rin ako dahil nga baka nga magkasipon tayo. Hindi naman tayo nagmamadaling umuwi dahil nga today is Friday. Medyo kakaunti na nga rin yung tao kaya naman nagpayong na ako para makasakay na rin. Syempre gusto ko na nga rin makauwi dahil nga miss na miss na ako ng aking mga labahin. Medyo napapakunot na nga ako ng noo niyan dahil napakababagal baga namang magsiakyat. Namimili pa ng uupuan, kainaman. Yung iba nga ay hindi nga nasakay dahil nga medyo padulo na. Kaya naman yung mga driver nga ay naiiyamot kasi nga ayaw pa magsisakay, uuwi din naman. Pero ako nga kahit nasa dulo nga ako ay nasakay ako, makauwi laang. Minsan din talaga sa pagod mo na nga ay mabubugnot ka na laang talaga. Pero ang totoo niyan, hindi naman ako napagod. Napagod nga lang yung bunganga ko, kakachika. Bawal nga uminom mga kumarites at baka tayo mapasma. Mas pagod nga lang din talaga yung mga paa ko dahil nga maghapong nakatayo. At pagka nga nakasakay ka na sa shuttle ay para ka namang dinuduyan sa antok. Sarap matulog mga kumarites at ito na nga nakababa na nga tayo. Dahil nga sabi sa inyo, napakatamad kong maglakad kahit nga malapit ang lalakadin ko ay nagpakaon ako sa akin darling. At bago nga kami umuwi ay nagpadaan nga muna ako dito sa Dali. Bibili nga lang ako ng tasty. Alam nyo naman ako, lagi nga kaming nakatasty. Dahil nga ayan nga nagsisilbing tinapay na namin at almusal nga sa umaga. Tasty nga lang talaga ang dadayuhin ko dito sa Dali. At hindi na nga rin ako nag-ikot-ikot, baka naman kung ano pang makita ko ay mapabili tayo ay wala naman sa budget. Hinanap ko na nga yung tasty na mahaba. Pagkadating ko nga dito ay dalawang klase nga ng tasty ang nadatnan ko. At syempre pinagkumpara ko nga muna silang dalawa kung sino nga mas mahaba. Sa pula, sa puti nga ba mga kumarites? At syempre pahabaan nga ang labanan dito. At nanalo nga itong si pula. Ito nga pala Si Grandiosa. At napakaganda nga ng pangalan. Pagkatapos nga niyan ay nagpunta na nga ako sa cashier para makapagbayad. At syempre sa palambutan at sa pasarapan nga ay kay Gardenia pa rin ako. Yun nga lang ay sa pagtagal nga ay sa pagmahal nga din. Dito nga sa amin ay malapit nga kahit saan. Malapit nga ang mga grocery dito, pati na rin nga bilihan ng mga pakain sa mga alaga nyong hayop. Dumaan na nga din kami dito para mabilhan nga ng pagkain yung alagang aso ng aking darling. Kita nyo yan, halimaw ang kakain niyan. At ipapakilala ko nga pala sa inyo ang alaga ngang aso namin, si Cody. Galit na galit nga sa akin yung asong yan kapag ka nga hinahawakan ko ang aking asawa sa leeg. Alam na alam pati ng asong yan kung sino nga ang amo niya. Pagkadating nga naman dito sa bahay, ay nakapagpahinga lang ako ng kaunti at may iniutos naman sa akin ang aking asawa. Aba, akalain niyo yun, mga kumarites, sexy pala ako pag nakatalikod. Wag lang talagang haharap at nangunguna ang tiyan. Linggo-linggo lang nga lang atay nagpapakulay ari. Sabi ko nga ay masisira na nga ang kanyang buhok kinakukulay. At pagkatapos ko nga siyang kulayan ay nagluto naman ako ng aming iuulam. Nagprito nga lang ako ng tatlong itlog at tigi-tigisa nga lang kami. Naka-order na nga ulit ako ng chicken pastil dun sa aking katarbaho. At masarap nga yung i-partner dito sa itlog. Tinitipid-tipid ko na nga lang din talaga yung chicken pastil na iyon at napakabilis naman talagang maubos. At ayan na nga, mga kumarites, kain po tayo. At the best naman talaga itong chicken pastil ng aking katarbaho. Nakakalimang bote na ata ako nito. So yun lang naman. Bye!